Daligaw kami ni Enrique dito sa bata. Then dito kami dinala sa ano, Indian Pakistani market. <laughs> Kasi sa Pakistani kami nung Pakistan. Ayan. Ayan, tuloy. Hindi kami Pilipino, hinate. Hindi kami sa Philippine market, hinate. Pakistan market tuloy. <laughs> The last vlog. <laughs> Baka last vlog ni Enrique ito. Oh. Pakistani restaurant. Kumakalipat ako sa dito pa sa red, makikita pa rin tayo sa coffee mo. Oh. Ah, oh, Pakistani market. Pakistani market? Yeah. Oh. <laughs> so, wala kalifat ako dito sa red, kikita-kita lang sa tayo. Wow, magiging office na, magiging certified attorney na. oh, 25 SR. 25 is, ano ka pa, Magtahi? Nag-tayo-tayo yung buka. <laughs> yeah. Hindi pa. Um, sa ano bumili ng gamit. Oh, Romania, Romania Mall. Dito na kami. Parang ano lang to, Divisoria. <laughs> Parang Divisoria, no? Oh, Mawasin sila dito. Bawal may ingay, may nagdadasal. Oh, Sun City Corner. Naligo kami, hindi kami sa Filipino Market. P exercise pa pala. Oo. Oh, pinaglakad kami. Eh. Kasi kabibiro namin na kami ay Pakistani, halong Pakistani, halong Filipino, halong China. Ayan, tuloy. Dito kami hinatid. Takarama. Takarama. Oh, may broasted, pero ka thank you, kakakain lang namin. Kakakain lang, pero pagdating doon kakain naman. <laughs> oh, pagdating sa nesto, kakain na naman. O, oh, mo, Saan? ano. Ah. Ano ba ito? Parang dibisodya talaga. So ayun gamit ko pala next week pala ipadala -ipa pakuha ko na sa ano no? Oo. Hindi bago mag-aid. Pa ano mo na magdala ka na lang yung maleta mo lang mabibitbit mo. Hindi ipakita ko na dandan ng tape ko na. Baka Oo. yung next week na ipakuha. Ngayon Friday or next week no? Oo. Yung akin bawasin ko pala mga personal ko na lang gagamitin pang araw-araw sa Diba si Oo, kukuha sa loob na, sa taas ng bahay natin Babay na, hanapin namin yung Bilagio kasi kung saan kami nababa Ikot ba dito?